Po, yung napandaw po ng papa na alimango po ay nag-aaway na. Ito po pulang-pula. Mataba. Yung mga napapanood ko sa mga nagpi-fishing, mga GT ang mga nahuhuli nila. Oh, malaki.
Sa inyo na lang.
Wow. Maraming salamat po. Hi guys, welcome po ulit sa aking channel. Ngayon po ay nandito po ako ngayon sa fish pond. At samahan ko po ang papang pandaw ng alimango. Oops. Putik. Ang papa po pala ay nandun po sa dulo. Nakapagpandaw na po pala ang papa. Po, yung napandaw po ng papa na alimango po ay nag-away na. Yung alimango po ay kinain na.
Kinain na.
Sayang. <laughs> Pero pwede naman po bang lutuin yan po, no?
Taba na mo, taba pa man di.
Sayang.
Mahuli. Ba.
Oh, laki. Oh, laki.
Payat.
Ay, payat po.
Bakit may pakita mo pa?
Malaki. <laughs> Ito po ay payat, pero malaki.
Ay, ito wala.
Oh, wala po. Wala pong huli yung iba. Puro tilapia po dito dati eh. Hindi pa po nalabas yung araw. Makulimlim po ata.
Kasag.
Oh, mga kasag po.
Nung na ito pinasip.
Iniipon nyo pa rin po yung mga kasag pa. Nag-away-away na rin po. Oh. Oh, wala pong huli yung isa. Sunod rin naman po yung mga tatlong tuta. <laughs> Pag kami po yung nagpaano, sumusunod rin po yan hanggang doon po sa dulo. Oh, meron pong huli. Kulay pula. Ayan po yung mataba. Ang papa po ay tinatanggalan niya na lang po ng mga pamain yung bubo. Yan po ay babaho pag di tinanggal. Dali ko na po pa doon, no? Sa kubo po. Ito naman po yung mga kasag. Nag-away-away na po sila.
Oops.
Wala. Iwanan ko na yun.
Wala din huli. Oh, meron din.
Ayun.
Payat pa po. Tsaka parang maliit pa po siya eh. Eh, ano, alimango. At ito po yung mga tinambak ng lolo na sako. Ito po ay pwede na pong daanan. Matigas na rin po ng kaunti. Ito po ay titigas pa po mga ilang araw pa. Sumabit na po yung ano, bubo sa lambat.
Hindi lalagyan ko likod pa kayo.
Sige, masipit ka dyan. Nilalagyan rin pala po ng papa ng isda. Para tumagal po sila sa bubo at meron po sila makain. Pinandaw na po ng papa yung bubo dun sa gitna ng prinsa. Malaki po yung huli ng panghuling pandaw ng papa. Bahay naman po. Mataba. Tatalian na po ng papa yung pinakamalaki na huli. Yan po yung pinakamalaki pa, no? Ako na po magtali nung ano, yun pa yung kulay red. Tapos po kaagad. Marami na po kayo napandaw kagabi pa.
Ito lang ang sarap.
Madami na rin po pala napandaw kagabi ang papa. Ito po tinatalian ng papa ay isa na lang po yung sipit. Mura na po yan pa.
Alin?
Yan po.
Hindi, kasi ganun din ang presyo.
Kagabi naman po ay nirepair po ng mga papa yung mga bubo. Tinahi-tahi po niya. Gawa po ng marami din pong ano.
Oh, madaan niyo naman sira ito eh.
Magkano po yung ganitong paggawa niyo ng bubo dati pa? Per peraso po.
Oo, parang hindi, arawan ko siya.
Ah, arawan po.
Oh, parang 500 isang araw.
Sa isang araw po, ilan pong bubo yung nagagawa?
Parang wala. Nagagawa lang eh, parang tatlo.
Ah.
Maliwag gawin.
Eh kaya po pa, kaya niyo pong ganyan gumawa. Ano po namin? Talaga pong
Ako itilat natuto na.
papa, ano po, tatahi. At ako rin po pala ay magtatali ulit.
Tapos na natin ito.
Ay tali ko po agad na mabilis. Ito po. Ito po pulang-pula. Mataba. Diretso na po niyo na ba itong bayan pa?
Mm. Oo, papakita pa ng mama. Kaya yata ng mama.
At dadali na papa doon sa ano, di-deliver na po ata. Diretso deliver po. Oh, para ito ang pinakamalaki.
Parang tatlo yung may piga.
Doon nyo lang, isa lang po yung pinagde-deliveran nyo pa, no?
Mm. Dapat nga may doon pang iba't para.
Meron pong rainbow. Sinamahan ko na po muna sila Milot dito po sa Dinahican. At ito po yung mga napapanood ko sa mga nagpi-fishing. Mga GT ang mga nahuhuli nila. Oh, ang lalaki. Ito. Magkano po dyan ng kilo po sa ano? Ah, 300 po ang kilo? Oh, ang mahal po pala. Kakaunti po ngayon yung isda. Hindi po makalaot. Akala ko eh maraming mga isda ngayon. Si Milot po yata ay bibili po ng pakoy. Sakto po eh pang-ulam mamayang gabi.
Namimili na rin po siya ng mga magagandang.
Mabigat!
Teo! Parang tahimik si Teo. Inaantok yata. Tara.
Ilang piraso ito? Tatlo.
Mabigat! Naku!
Medium size lang.
Dito yung malalaki yung
Kami tayo gagala na muna dun sa mga maraming bangka.
Hindi na naman si Teo. Ano kaya
7-Eleven na lang kaya tayo, wag na ito.
Ano kayang hinahakot nila eh?
Mga tali yan, lubid. At lalaot na sila. Ah,
Parang marami pa rin pumupunta dito sa Dinahican kahit kakaunti po yung isdahan eh.
parang di yan panlaot, pang pasahero, pang pasahero bangka yata yan. Parang itatawid yata, parang ano yan, paninda siguro sa ano, isla. Ano kaya yan? Oh, ihahatid nga yan sa isla.
Mga sementohan.
Babiyahin nila, tatawid.
Dito ko tayo malabs. Walang namimiwas han eh. Tigil. Tigil na.
Nililigaw-ligaw niya kanina eh. Oh, ligaw mo. Doon. Wait. Oh. Doon mo. Ayan po, at kami po ay nandito na rin po sa bahay.
Hindi tayo pinakikigulo sa aking ginagawa.
<laughs> Ang mama po ay nag-iimpis po ng mga ano po yung mga sa karton.
Mga damit na galing Unboxing.
Mga galing po sa unboxing.
Ay nakikigulo si Teo.
<laughs> Nakikiukay-ukay po si Teo.
Ay, marami palang mga puting sandong ganito ay ipapadala ko na kay Milot para sa Zambales. Ang papa naman hindi nagsusuot ng mga ganito.
Wow. Ang mga sando po.
Oo.
Wow. <laughs> Thank you po. Ito. Ang mama po ay nagtabi po ng mga sando at ipapabaan niya daw po sa Zambales. Ibibigay daw po kila tito.
Pwede pa, isa pa ah.
Oh, tsaka
Check ko lang kung babawas ko lang ang papa ng isa.
tuwalya po ata yun. Sakto po mga tito po ay mahilig po magsando. Thank you po.
Pwedeng panloob.
Si Teo po pala ay binila na rin po ni Milot ng, anong tawag dito, my loves? Kapag ka po ay si Teo ay papalakarin po sa mga maraming tao. At ilalagay lang po ito sa kamay ni Teo. Uy, wag malamig yung simento. Tayo, tayo. Tayo lang. Tayo, baby. Yan, very good. Kunwari po sa kamay ni Teo at itatali din po sa kamay ko. Para kapag ka po ay siya po ay lumayo ay ramdam mo. Kaya si Teo po ay pagkasuot niya to at nakasuot sa akin ay di siya makakatakbo ng malayo. Yes? Ito po yung magagamit namin pagka kami po ay luluwas ng Maynila.
Oh, sa iyo na lang.
Wow! <laughs> Maraming salamat po.
Saka yung tsinelas diyan. Ate, oh, yung tsinelas. Ito galing kay Ma'am Gloria.
Hindi po kasya kay Idro.
Hindi.
Ah,
Ayun na. Tig-isa kayo ni Idro ng ganito.
wow, <laughs> salamat po.
Oh, si Teo.
<laughs>
Teo, ano na yan?
Maraming salamat po. Oh, ganda.
Kasi maraming balabal na ganito. Baka gusto nila.
Ay, si nanay po, nagbabalabal na ano.
Marami ito, oh. Tig-isa sila kay Tita Saning, sa nanay.
Salamat po. Wow, dami.
Sino pa baga?
<laughs> Ayan po. Meron pong binigay ang mama.
Ay na lang magdala sa Zambales.
Maraming salamat po. Si Teo po ay nagsuot na ng kanyang sombrero. Wow!
Oh, ito pala may ganito ah. Ay, ito ang kasya sa akin.
Maganda, mama.
<laughs> Paano yun nung nasa ospital si Idro, kami nag-unboxing nito. Sabi naman ni Ma'am Gloria ay kung hindi daw kasya, kung kanino daw magkasya yung iba.
Milabs.
Magaganda, mga puti. Ay, kay ano? Sa anak ni Tita Saning, pwedeng pampasok.
Ay, kay Miko po.
Oo, honey, ito.
Si Teo na rin po ay pinapakain ni Milot.
Teo.
At pagtapos pong kumain ay papahindagin lang po yung tiyan at tutulog na rin po.
Nagustuhan nito yung aking nilutong sinigang.
<laughs> Kaso nga lang po ay nakikisabay si Teo dun sa lola.
Parang natandaan ko ay si Sina Baron to, ni Nabatuti, nabigyan ko ng tig isang ganito. Ganito. Kaya ito kay Miko na lang.
Maraming salamat po.
Thank you po, Ma'am Gloria.
Thank you po kay Ma'am Gloria.
Salamat po, Ma'am Gloria.
Yeah, thank you.
Ito po ay galing din kay Ma'am Gloria. Itong ating ano, maganda oh ah. Gusto na agad higaan ni Teo.
Ina-enjoy na ni Teo.
Oo nga po, bagay sa ano.
Hihiga ka na agad, Teo.
Yeah. <laughs>
Sabi mo, maganda po.
Maganda po, honey.
Yan ba no?
Parang bagay po mama dito, honey, sa sopa.
Baka mahulog si Teo.
Ah, wala na siyang ano. Oo nga no, makapal. Ay, Teo. Meron na naman siyang unan si Teo sa sopa. <laughs> Yehey!
Teo, hug.
Nahiga po doon sa sopa tapos hindi.
At ito na po pala yung binili po namin pakoy sa Dinahican. Sariwa po. Binaak na po ng kaunti at tinikman.
Kunin natin dito yung itlog.
Wow, taba yata yan eh, hindi itlog.